Gikoronahan na ang bagong mutya ng Davao kagabi dito sa Dakbayan sa Davao. Gipildi ni Alisa Molly Teodoro ang 14 ka mga kandidata sa maong pageant. Gipahigayon ang koronasyon dito sa Davao City Recreation Center isip usa sa mga highlight sa Kadayawan Festival. Labot ni Teodoro, ginganlan usab isip patnubay ng Dabao si Angelica Alamaden, pag-asa ng Dabao si Elda Luis Aznar, sinag ng Dabao si Maria Caris Gabriela Del Coro, ug diwa ng Dabao si Dane Reyes Silo. Sa question and answer portion, gipangutana si Teodoro kung maapil pa bagihapon siya sa mutya ng Dabao bisag walay cash prize o publicity. Ang tubag sa mga kandidata, Yes, I would still join Mukianang Daba without cash prize because I, I believe that true beauty is not in the physical outlook as long as you have eyes to be able to see what other people's eyes can see. Ears, the ears that are able to hear the clamor of your fellow and lips able to speak words of wisdom, knowledge and understanding and your hands to touch the lives of others with mercy and compassion. Then you don't need to be famous to help other people as long as you have a heart. You are confidently beautiful with a heart. Labot sa mga nadaog ginyang usab ng Miss Congeniality si contestant number seven ng si Kathleen Beniga. Congratulations sa mga nadaog.